Kung saan doon siya na-elect ang kanyang father. Hindi rin niya ginamit ang lakas o ano ba pang mga well-established uh, party sapagkat dito niya nakita na nakakarami nga ang miyembro. Yan dapat ang maintain na status at direksyon ng P F P na ito. Ngayon, nung pumasok po si Ginoong Tamayo, si Governor Tamayo, ang pinagkukuha niya ay masakit sapagkat yung mga tumatawag noon kay B B M na magnanakaw, mamamatay tao ang kanyang tatay, yun naman ang kanyang pinagkukuha ngayon to the detrimental ng ating mga original na mga member and officers.
Nakita niyo na.
Umaaray po, I am referring po dun sa Sibugay, tumawag po ang isang vice mayor doon sa Sibugay. Sabi niya, V P, bakit noong kampanya natin sa two thousand twenty-one and twenty-two, pinagkakan, pinangangalandakan dito sa Sibugay na yan si Marcos magnanakaw. Ngayon pumasok si Tamayo at nagpapatake out kung sino yung tumawag na magnanakaw si Marcos, yan ngayon ang bagong member ng Partido Federal ng Pilipinas sa aming lalawigan, kami ay nawala sa picture. Ganon din sa Iloilo. Si Governor Defensor, sabi niya magnanakaw lahat ng mga kalokohan ng mga Marcos. Yan ang lumabas ng kampanya. Ngayon, pag-upo ni Marcos, lahat sila, ha, dinilaan ang puwit ng ating presidente. Alright? Doon sa Iloilo, lahat ng bago, lahat ng mga anti-Marcos, yun na ngayon ang P F P. Doon sa Iloilo. Yung mga nagpagod, nagsakripisyo na wala.
Grabe.
Doon naman sa Aklan, tumawag din ang isang lawyer doon. Sabi niya, the same sentiment. Noon sabi niya, kahit anong kasiraan na binibigay kay Ginoong kay B B M, tinanggap namin, ipinaglalaban, ikinampanya. Ngayon nanalo na, yung mga kinalaban namin noon, nandun na kay Marcos, yun ang pinagbubuhan ni Governor Tamayo. Kami na original, nagpagod, nagsakripisyo, nawala na naman. Ito ba ang sistema? Hindi yan ang simulain ng P F P. Ibalik natin grassroots party, hindi pang elitista. Diba? Ngayon, ngayon, ang Partido Federal, wala pa rin paninindigan sa issue ngayon. Back to the current situation. Ang P F P o ang isang Partido Federal dapat may paninindigan sa isang issue. Corruption, terrorism, drugs, poverty, ano pa? Kasi ang unang advocacy ng P F P ay ito, anti-corruption, anti-drugs, anti-terrorism,
Danny Trejo.
anti-poverty.
Oh, ngayon, ang pinapangalandakan ni Governor Tame, theism, ganito, ano pa yan? Hindi yan ang P F P. Sa kanilang yon. Hindi sila nagpagod sa partido. Hindi sila nagsakripisyo sa partido nito. Tayo lahat ang nagsakripisyo dito. Dapat boses natin ang pakinggan nila. Di ba? Ang gusto natin, tayong mga maliliit, ang magkaroon ng boses. Tayo dapat ang magsulong o sumulong sa sistema na gusto na nakakarami o kaya benepisyo yung nakakarami. Di ba? Anong benepisyo na kukuha ng mga nagpagod sa P F P ngayon? Wala.